You know, Operation Tuli. Yan. Magtutuli tayo ng ano, sili. Tara, mag-deseed tayo. Yan, ganyan lang. So, kailangan nating mag-deseed para ipamigay natin sa mga tropa nating nanghihingi ng sili. Buto, yan. So, madali lang mag-deseed. Yan. Kuha na natin yung seeds, ibang seeds. Yan, dito muna. May naiwan pa konti. So, kunin natin yung mga yon. Yan, goods na yan. Ito pa. Yan. Ang dinideseed natin, yung mga magagandang bunga. Yan, sa method na to, kahit wala na sanang ano, suot na gloves. Kaya lang dahil may gloves naman ako. <laughs> Hindi, dahil may iba tayong ginagawa. Baka mamaya may hawak ko sa pamangkin ko. Mainit to eh. So yun, ganun lang kadali. Ayan o, sandali na lang tanggalin. Yan, hilahin mo na lang. Ayun na. Kumuha na yung seeds. Ayan na. Ayan, ganun lang kadali mag-deseed. Isa pa. Isang try pa. Yan, ito naman. Dito sa taas, dito, ika-cut mo ng paikot. Tapos yung pinakamaumbok na part, doon mo siya ika-cut pababa. Yan, ganito. Paikot. Tinuro sa akin to ng mga master eh. Yan. Turo na rin natin sa iba. Tapos yung pinakamaumbok na part, parang eto, pag ganun.
Yan. Hanggang sa baba, sa pinakadulo, sa pinakapuwitan. Tapos bubuka mo lang na ganyan. So ayun na. Pag nabuka mo na, yan, hilahin mo na lang to. Yun. Easy, di ba? Tanggal mo na agad yung seeds. Oh. Goods na. Yan. Alright. Malinaw. Okay.